Hello guys, good morning. Welcome back sa aking YouTube channel. Nandito ako sa Guiguinto, Bulacan. Nag-home service. Ayan. I-check ko lang yung truck. Walang headlight, walang park light. Ito, sinubukan ko lang muna irekta-rekta yung mga relay kasi nawalan siya ng power. Eh, hindi ko pa mahanap kung saan banda may putol o kaya fuse ba. Kaso buo naman yung mga fuse dito. Eh ngayon, nirekta ko, gumagana na yung headlight ngayon. Ayan o. Meron siya. Pag tinanggal ko to, wala na siyang kuryente. Wala nang headlight. Pumapalo yung relay pero walang headlight. Kulang kasi ng isang positive. Kaya yan yung ititrace ko kung saan banda. Isuzu. Itong wire na to ang <clears throat> walang kuryente. Itong dalawa na to. Yan, ito. Tsaka ito. Hindi ko alam kung saan may putol. Hindi ko rin makita yung mga fuse box niya. Kaya ang gagawin ko na lang to, maglagay na lang ako ng panibagong fuse dito. Kunin ko yung isang terminal dito at ilipat ko na lang dito sa kabila. Dito na lang. Dito na ako maglagay ng fuse. Dito sa bakante. Ito na lang ililipat ko dito. Tapos ito, tatap ko na lang dito sa pula. Dito sa pula. Yun oh, gumana na yung headlight oh.
Yan guys, nag-series na lang ako ng isang wire dito. Kasi hindi ko makita kung saan may putol. Hindi ko mahanap. Wala rin ako makitang ibang fuse. Yan. Dito. Ito na yung pinaka-fuse niya ngayon. 25 amperes. Yan na lang ginawa ko. Pinakamabilis. Safety pa rin naman kasi may fuse na siya. Ayos.